Kung iisipin po ninyo, Harold, parang napakalaki. Eh, malaki naman talaga. Kung hindi mo nanakawin yung pera, walang ibang pupuntahan yan kundi ang taong bayan, mga kapatid. Bibigyan niyo po ba ako ng pagkakataon na gawin ng tama ang ating gobyerno?
Para sa ating tagapagtanggol, Konseho, Attorney Harold Respicio!
Yeah! District 2! Respicio! Abogado! Ilocano! Matalino! Barangay District 2! Kumusta po kayo? Ang trabaho po ni Attorney Harold Respicio ay pamunuan yung konseho. Sa panahon na maglalabas kami ng salapi para sa mga tobacco farmers, ipapatawag ko po kayo. Lahat po ng tobacco farmers, sasabihin ko po yung total na salapi na available for release para sa ordinansa na yon. Halimbawa, kung ikaw ang tatanungin ko, bossing, gusto mo bang out of the 160 million pesos na available para sa tobacco farmers, gusto mo bang 16 million lang ibigay sa inyo?
Hindi po pwede yun.
Hindi pwede.
Kailangan pantay-pantay kasi pinaghihirapan ng farmers yun.
Tama po kayo. Dahil lahat po ng halaga ng excise taxes ay wala naman pong naghirap dyan, kundi mga tobacco farmers.
Sobra hirap ng tobacco farmers, init, ulan, inabot.
Okay, tatanungin kita, boss. Halimbawa, 160 million pesos nakasalang sa atin. Magkano ang gusto mong makuha sa 160 million pesos?
Yung sa akin lang, yung karapat-dapat na makuha ng tobacco.
Magkano yung dapat? Merong pera yung bayan natin na 160 million. Paano dapat namin gagastusin yung pera na iyon?
Ipamahagi po talaga sila sa mga tobacco farmers.
Yan! Tulungan na kita, boss, para walang kubit. Hindi ko ilalaan sa rice, hindi ko ilalaan sa daanan, dahil ang daming bulsang madadaanan yan, makukupit. Gusto mo ba cash? Kasi yung 160 million pesos na available for release na excise taxes, ginastos rin naman yun eh. Pero meron ba kayong nakita sa paligid nyo? So dahil itong team na to, kuya, ay hindi magnanakaw. Kapag sinabi mong ito ang gusto mo, yun ang ibibigay namin. Sabihin mo with conviction, gusto mo ba ng cash? Yes! Ang actual na mangyayari ay, since sinabi ni Sir na cash, ako mismo ang magsusulat ng bersyon ng ordinansya. Walang ibang line item sa ordinansa na yon, kundi financial assistance, 160 million pesos. Ngayon, mga konsehal, iboboto ba natin yung cash financial assistance na 160 million pesos? Mayor Andy Uy, kapag ibinoto ba ng konseho yung cash assistance na buo para sa tobacco farmers, ili-release kagad natin yung pera?
Mga taga-District 2, gusto kong patunayan sa inyo na sinsero kami. Yun ang unang gagawin namin. Huwag kang mag-absent doon, boss, ha? Ilalabas namin yun. Gagawin namin ang lahat. Kapag i-compute mo po yun, yung 25,000 mo magiging magkano? 250,000 pesos! Kung iisipin po ninyo, Harold, parang napakalaki. Eh, malaki naman talaga. Kung hindi mo nanakawin yung pera, walang ibang pupuntahan yan, kundi ang taong bayan, mga kapatid. Yun po ang gagawin natin kada time na maglalaan tayo ng pera. Hindi po mahuhuli ang lahat sa inyo. Kahit na anong sektor ng lipunan, sa bawat panahon na meron tayong budget, papatawag namin kayo para marinig namin kayo. Since wala naman kaming balak magnakaw ng pera, lahat ng gusto ninyo, yun na lang ang ibibigay namin. Kung gusto ninyo cash lahat, okay, edi cash lahat. Yun ang isasalang mo sa kanila para iboto. Makikita po ninyo na lahat ng bagay na ito ay gagawin ni Attorney Harold Respicio at sana mangyari po. Mga kapatid dito sa District 2, mangyayari ng lahat ng yan kapag ang iboboto natin mga konsehal ay itong mga ito. Kaya mahalaga po na iboto natin ang ating mga konsehal at si Mayor Alvin Wee para maging totoo at tapat at fully transparent ang pagsilbi namin sa inyo. Maasahan ko po ba kayo na makikipag-cooperate kayo at magpa-participate kayo kapag ipapublish natin lahat ng mga bagay na to? Para alam natin kung magkano ang pera, alam natin kung anong gusto ninyo, at masisingil nyo kami sa aming salita kasi may social media, comment lang kayo ng comment. Kilala niyo na po ba si Atty. Harold Respicio? Pakilala ko po konti ang aking sarili, mga kapatid. Ako po si Atty. Harold Respicio. Lumaki po ako dyan sa Taptaco Grande. Anak po ako ni Dr. Evelyn Respicio. Apo po ako ni Atty. Melosino Respicio na yumao na. Ako po'y nag-aral dito sa ating probinsya hanggang high school. Matapos ng high school, nag-aral po ako ng accountancy sa La Salle. Alam niyo po ba yung La Salle? Pumasa po ako bilang Certified Public Accountant at nag-aral ako ng abogasya sa Ateneo Law School. Alam niyo pa ba yung Ateneo? Sa Ateneo po, isa po ako sa mga number 1 na estudyante sa buong batch namin noon. Kaya po paglabas ko ng law school noong 2015, pagkapasa ko ng bar, nagtayo kaagad ako ng aking law firm. Nagtayo po ako ng law firm sa Bonifacio Global City. Yung business ko po na law firm ay halos magsasampung taon na. At kung hahanapin nyo kami sa internet, isa kami sa mga nangunguna na law firm na hinahanap ng mga tao. Kaya ako po ay nagbabalik sa ating bayan ngayon dahil naranasan ko po kung paano gawin ang tama ang isang trabaho. Nakakalungkot po kasi na kapag ako'y bumabalik dito ay nakikita ko na kulang po ang serbisyo, hindi tamang pagsilbi. Bibigyan niyo po ba ako ng pagkakataon na gawin ang tama ang ating gobyerno? Nabantayan natin ang lahat ng nakaupo, lalo na si Mayor Alvin Wee at lahat ng ating mga konsehal. Sige po, yan po ang gawin natin, mga kapatid po, ha? Meron na po ba tayong usapan? Okay po, yan po ang gawin natin. Lahat po iyan, mga kapatid, ay magbabago na po sa panahon ni Mayor Alvin Wee.
Ito na po yung tanging pagkakataon natin na maramdaman naman natin yung pera na para sa atin dahil wala pong dumating sa inyo. Itong mga konsehal na ito, sila po yung magpupush ng concern ninyo para lahat ng yan ay magastos para sa inyo at maramdaman niyo po. Ang pangako ko po ay sa unang taon, mararamdaman natin lahat ng yan. Pag sinabi kong cash, cash. Kami po lahat ang magtatrabaho sa konseho sama-sama para kapag naaprubahan natin ay ipapagawa natin sa ating Chief Executive Officer na si Alvin Wee. Si Alvin Wee po ang magtatrabaho once na-approve namin lahat ng mga iyon. At siya ang gagawa ng napakabilis na trabaho. Yung tubig po, na reklamo ninyo, hindi taon. Buwan lang po yan. Kapag in-approve ng konseho, babantayan namin, ipapatawag natin siya, ihihiring natin, "Alvin, bakit late? Sino ang contractor mo? Gaano kalaki ang cut? Sobra ba ang cut? Bakit kulang na kulang? Bakit hindi natin ginagawa?" Mataas ang respeto namin sa isa't isa. Si Alvin Wee, gagawin niya yan agad-agad. Yeah, very excited na po ba kayo sa bagong team na ito? Excited na po ba tayo na sama-sama tayong magtatrabaho? Lahat tayo? Para sa kaunlaran ng ating bayan! Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat.
Thank you very much, Attorney Harold Respicio, ang susunod na Vice Mayor ng Reina Mercedes.